Hello mga kasari ko, mga sisi ko, good afternoon. Shout out sa lahat. Kumusta ang benta ng ating sari-sari store? So for today's vlogs ay mag uh, tutor tayo. Ayan, pero hindi itong buong tindahan ko ang itutor ko sa inyo. So tulad ng nabanggit ko before, na naayos ko na yung aking lagayan ng school supplies, doon tayo magtutor. Pero bago ako pumunta doon, kunting pasilip lang sa mga item dito sa sari-sari store ni Ate Rose ninyo. So medyo okay pa naman. Ayan, kahit na matumal, lumalaban pa din. So forward tayo dito. So sa mga gamis ko, lahat ng mga uh, lalagyan ko ay wala ng laman kasi pinapaubos ko muna itong ito na lang din ang natira, saka ako bibili ng panibago. So ipaubos ko muna ito dito. And sa aking cream bread, walang stock kasi bukas pang schedule ng uh, ahente na pupunta dito. So meron tayong ice cream, mga chichirya. Uh, yung ibang chichirya natin ay ano, wala na, wala nang nakasabit mga sisi, paubos na. Dito banda yung ating bigas. Ito yung itlog natin na bagong bili ni Kuya Dave. fifteen tray na lahat. Tapos mga sisi, bumili pala kami ng isang uh, isang klase ng bigas na medyo mura siya. Banay-banay ang tawag dito sa amin. So fifty-five ang kilo. Aside dito, meron din kami dito binebenta na fifty-eight ang kilo. Kasi yung iba is naghahanap ng mas mura, at least meron kaming maibigay. Pero maganda, pa, maganda naman itong uh, banay-banay. Malambot naman. And ito ay dito lang sa Pilipinas. Ito kasi is from Vietnam. Kaya uh, maganda talaga siya. Ayan, from Vietnam po yan. And dumako tayo dito sa sinasabi kong lagayan ng school supplies ni Ate Rose ninyo. So dito na part, uh, sa dulo ng aming sari-sari store, nakalagay yung uh, school supplies ko. So ganito yung tindahan namin. Ganyan pahaba po yan. Papunta doon, doon po tayo galing sa pinakadulo doon. <laughs> Doon tayo galing. Tapos naglakad tayo papunta dito, banda sa may bigas. Ayan. So dito banda kasi yung school supplies ay hindi naman as in uh, uh, basic needs. Kaya dito namin nilagay banda sa pinakadulo. Ayan. So kung napansin nyo mga sisi, nailagay ko na yung mga item. Ayan, di ba? Maganda na siya tingnan. Na ilagay ko na yung item dito sa bago kong bili na sampung uh, organizer, yung stackable bin. Uh, itong nakalagay dito, ayan, yan yung mga trays na nakalagay dito. Yung kulay blue na tray nga na nilagay ko dito. Tinanggal ko na lahat yung mga maliliit na tray. Ayan, wala ka nang makikitang tray, isa na lang. <laughs> Tinago ko na yung mga, mga tray na maliliit kasi nilipat ko na dito. Ayan, so nakikita ko na yung mga abubot na kulang-kulang. Abubot bang tawag dyan? Mga small item. Ayan, kitang-kita ko na kung ano yung mga paubos na. So madali na lang nating mailista kaagad. Ayan. So ito dito ay nalipat ko na. So yung uh, sinabi ko sa inyo na dito na part ko na ilipat yung mga papel. Ayan. Nakahilira na dito lahat ng mga papel. So nandito yung yellow pad. Ayan, intermediate pad. May price din yan mga sisi ha. Huwag kayong magtaka kung uh, mura o mahal ba yung benta ko. Kasi nga magkaiba po tayo ng binibilhan. So ito ay ang yellow pad, intermediate pad, forty-five, tapos forty na yung aking intermediate. Tapos meron tayo dito ang grade one, grade two, grade three, grade four na papel. Ayan, meron tayong nilagay dito na cartoon para boundary yan mga sisi. Ayan, itong sa taas is grade one, grade two ang sa baba. Ayan, oh, may boundary tayong nilagay, grade three, grade four. Tapos may stock pa tayo dito na hindi pa nabuksan. Ayan. And sa taas, ayan, nakalagay yung iba nating mga school supplies. Uh, mga anong tawag niyan, yung mga paint, uh, paint color para pang paint. Tapos mga clay, ayan, oil pastel. Tapos yung mga notebooks. Ayan, nilagay ko na lang sa kahilera ng mga papel. So big notebook or university notebook, benta ko ito ng forty pesos na kasi mahal na siya mga sisi, thirty-five na yung puhunan. Yung mga notebook ko na ganito, ayan, ito yung writing notebook, yung may kulay blue, yung line niya, tsaka yung composition na yarn is, magkano na ba yung benta ko nito? thirty pesos na siya. Parehas sila. Ayan. Mahal na kasi yung mga notebooks. Nilagyan ko talaga ng mga price tag para hindi namin makalimutan ni Kuya Dave kasi nga pabalik-balik na lang minsan yung price namin. Kung ano yung old price, yun yung sinusunod namin. Tapos sa taas, ayan yung yarn. Tapos gunting na medyo mamahalin. Balloons, and uh, meron tayong playing card. Tapos hair color. Ayan, may hair color tayo. Tapos sa taas, nakalagay yung iba pang item na mga stock natin. Tapos dito is diaper. Sa mga followers ko, lagi na nilang nakikita ito yung lagayan ng diaper ko. So kukuha lang ako doon sa taas pag bakante na itong dito sa baba. Ayan. And dito na side, tulad ng sinabi ko, thumbtacks. Ayan. Hindi ko pa nalagyan ng price mga sisi. Mag, uh, gagawa pa ako mamaya. Tapos ito watercolor, color pen, color pencil. Ayan. Nandyan na yan. Nail cutter, polar. Ayan, ganyan.
Crayons, tapos ito, ang tawag niyan, correction tape, mga binder clips, pin, hairpin, tapos mga stock ko ng mga ball pens, nilagay ko na lang dyan. Tapos yung ibang item ko ng mga notebooks, ayan, papel na hindi pa siya na open, ayan. Stock lang natin yan, pati ito dito. Ayan, so dati dito na part is punong-puno ng mga notebooks, papel, pero ngayon ay nabawa, nababawasan na siya. Tapos dito sa ilalim naman, medyo okay-okay na konti. Not like before na sobrang makalat dito, nung hindi pa ako nakabili ng stackable bin. Tapos ito, ito yung dating nabili ko sa Japan Homes. Meron siyang apat na layer. Ayan o. Oh. Apat na layer yan mga sisi. Dito nakalagay yung mga one half, crosswise ko na papel, index card, tapos lengthwise, and uh, itong mga one-fourth na papel. Ayan. Tapos dito nakalagay yung mga Venus. Ayan, iba't ibang Venus. So yung mga hindi masyado binibili ay nasa sulok lang. Ayan, yung ating mga, anong tawag yan? Mothball. So dito sa bandang ilalim mga sisi ko, nakalagay yung ating mga marker. Ayan, tapos correction fluid. Mayroon tayo ditong roller. So nalagyan ko na ng mga name ang nasa baba. Ang dito lang sa taas ay hindi ko pa nalagyan ng mga pangalan. Dapat lagyan talaga kasi hindi namin memorize yung mga price. So dito na side, napakita ko na ito before nung nag-tour ako. So tulad ng sinabi ko, maganda siya kasi yung ating organizer is mahaba. Kasya po ang isang haba ng toothbrush. Ayan, tapos isang haba ng suklay. Maganda talaga siya mga sisi. Medium size ito. Uulitin natin. Medium size po yan. Dito nakalagay yung ating mga eraser. Ayan, yung mga stick glue. Ayan, diba? Napakaganda na po siya tingnan. And sa ilalim, ayan, nakalagay dito yung ating mga double-sided tape, masking tape, lahat ng mga tape na kinahinahanap nila ay nandyan. Tapos yung ibang mga item na hindi naman gaano nilang uh, ginagamit is nakalagay dyan sa pinaka-side. Ayan. Pasensya na, medyo makalat pa. Tapos dito na part, balik tayo dito. May mga bond paper tayo sa ilalim ng mga papel kanina. Mayroon tayo dito mga folder. Nilagay ko sa plastic para hindi siya mag-iba yung kulay. Kailangan makatago yung mga colored natin na mga folder. Kaya hindi ako naglalagay ng mga ganito na expose sa init kasi nga yung mga colored folder natin ay mag-iba yung kulay. Dapat itatago lang natin siya dito sa pinaka sulok. Ayan, para maganda pa rin yung kulay, and nilagyan ng plastic para malinis. And nagre-repack tayo ng mga bond paper, Oslo paper, biodata, ayan, wrapping paper, construction, ito, bond paper na long and short, naubos na yung long ko. Magre-repack pala ako mamaya, and A four. Tapos dito sa baba, nakalagay yung mga clear book, ayan, portfolio, clear book, ayan, same lang yan siya. <laughs> Mga Uh, folder natin ng mga brown. Meron din tayo mga plastic folder. Ayan, andyan yan lahat yung mga kailangan ng mga kabataan. Manila paper, plastic cover, illustration board. Meron din tayo ditong uh, long plastic envelope. Meron ding short sa ilalim. Ayan, sa ilalim may mga short. Bumili ako ng maraming ganito kasi uh, maraming naghahanap ng mga plastic na mga envelope. Uh, ayan. So, meron din tayo dito mga envelope na brown, yung mga papel-papel lang. Tapos meron pa tayo dito mga sulating pangwakas. Ayan, mga map of the world. <laughs> Map of the world talaga. Ayan, itong mga ganito, scientific, uh, table of elements pala. Ayan. And may mga map tayo dito na nakatago kasi may maghahanap ng mga ganyan, mga sisi ko. Balik natin ito dito. So, ayan, ito lang muna yung update natin, natin for today. Pinakita ko lang sa inyo yung bagong arrangement ng mga school supplies ko. Ayan. So, ito dito na part sa dulo ng aming sari-sari store. So, atras tayo. So, ganyan po pagtingnan sa malayo yung uh, aming sari-sari store. Ito po yung nasa likuran banda sa may uh, nakahilera siya sa may alak. Pag tayo iikot, nandito yung mahaba na glass. Nilagyan namin ng tali kasi mag maglindol baka matumba. Meron din tayo mga item na nakalagay dyan. Tapos ganyan na rin yan siya. Papunta doon sa bungad talaga ng tindahan. So ganito yung tindahan ni Ate Rose ninyo. Mahaba lang talaga. <laughs> Ganyan. So marami pa tayong stocks. Ganyan. So okay mga sisi, siguro ito lang muna yung update natin for today. So lagi nyo namang napapanood itong aking tindahan tuwing nagba-vlog ako. So ngayon ay kunting pasilip lang naman. Okay? So mga ano natin, mga Coke, hindi pa dumating yung panel, kaya ito lang yung uh, stock muna natin sa ngayon. Okay, thanks for watching mga sisi. Love you all. Bye for now. Bye!